Magandang araw sa ating lahat. Ako po ay si Marivic. Taos puso akong nagpasalamat sa ating mga minamahal na mga viewers sa patuloy niyong pagsuporta at pag-subscribe sa ating YouTube channel na Marivic Novel. Ang biktima na ito ay natagpuan sa lugar ng Patar Beach, Bolinao, Pangasinan. Ano kayang motibo o dahilan ng salarin na ito at bakit niya pinaslang ang nakaawang biktima? Alamin natin ngayon kung paano o mga plano ng salarin at pinatay ang biktima. Ayon pa sa mga pulis, maraming pasa at wakwak ang kaliwang mukha nito, laslas ang leeg ng biktima. Kilalanin natin ang biktima na ito at ang salarin. Noong September seventeen, two thousand nineteen, alas sais ng umaga, sa dagat ng Patar, Bolinao, Pangasinan, may tumawag sa police major na isang kapitan sa nasabing barangay. Mayroon silang nakitang bangkay ng isang lalaki. Agad naman pinuntahan ng mga pulis kung saan natagpuan ang biktima. Doon nila nadatnan ang isang katawan ng lalaking nakandusay sa buhanginan at wala ng buhay. Mahaba ang buhok at katamtaman lamang ang kanyang katawan nito. Ayon pa kay Police Major Dennis Cabigat, sa investigasyon sa katawan ng biktima, ang sanhi ng pagkamatay nito ay ang paglaslas sa kanyang liig. Ayon pa sa mga pulis, may palatandaan ng biktima na nagdepensa pa sa kanyang sarili sa salarin na ito. Pero hindi na magawang kayanan lumaban ang biktima. Ang biktima nito, isang transgender at kinikilala sa pangalawa niyang pangalan ay si Jessa Remendo. Ayon sa ina ni Jessa, oras alas siyete ng umaga, tumawag ang kanyang pamangkin sa kanya at sinabing pumanaw na si Jessa. Sobrang paghinagpis ang ramdaman niya sa nalaman at sinapit ng biktima na si Jessa. Si Jessa, siya ang sumusuporta sa kanyang mga pamilya habang ito ay buhay pa. Sa umpisa, wala pang ebidensya ang mga pulis kung sino ang gumawa sa pagpaslang sa biktima. Pero sa pagbalik nila sa lugar kung saan nila natagpuan ang katawan ni Jessa, dito nila natuklasan ang isang phone na kabaon sa buhangin. Agad dinala ng mga pulis ang natagpuan nilang cellphone sa kanilang istasyon. Doon nila nalaman ang may-ari ng cellphone na iyon ay ang biktima na si Jessa Remendo. Agad pumunta ang pamilya ni Jessa sa istasyon ng mga pulis. Sinubukan nilang buksan ang cellphone ng biktima. Dahilan, ang kapatid ng biktima ay alam nito ang password ng kanyang cellphone nito. Kaya agad nila nabuksan ang cellphone ng biktima. Ayon pa sa pulis na si Sergeant Glenn Paragas, sa nakita nilang mga mensahe sa cellphone ng biktima, mayroong katext ang biktima bago siya namatay nito.
Sa nabasa ng mga pulis na mensahe sa cellphone ng biktima, pinapunta siya sa isang lugar kung saan nagiinuman si Isagani Bolinao. Malapit lamang sa resort kung saan nagtrabaho ang biktima. Kaya ang pangunahing salarin sa pagpaslang sa biktima ay si Isagani Bolinao. Napag-alaman rin ng mga pulis na mayroong Isagani na naninirahan sa lugar kung saan natagpuan ang katawan ng biktima. Sa pag-imbestiga ng mga pulis kay Isagani, nalaman nila na minor na edad itong si Isagani. Patuloy na pag-imbestiga sa kaso ng biktima sa pagpaslang sa kanya, nakilala nila ang testigo na si Manny. Noong September sixteen, two thousand nineteen, ayon sa testigo na si Manny, kasama niyang uminom ang dalawa niyang kaibigan na si Isagani at Michael Orfano Ambelisa at isang minor de edad. Nagsimula na silang mag-inuman ng magkaibigan sa oras pa lang ng hapon na iyon. Sa Valdivia Resort, lumipat silang magkaibigan habang nag-inuman sila at abala naman si Isagani sa pag-text nito. Pagsapit ng gabi, dumating si Jessa at naging maayos naman ang kanilang pag-inuman nito. Si Isagani umalis sa inuman nila at sa kanyang pagbalik ay bigla niyang tinaga ang biktima na si Jessa. Nakasigaw pa ang biktima sa nagawang pagtaga ni Isagani sa kanya nito. Kaya doon ang tumakbo ang biktima sa dalampasigan pero sa kasamaang palad, inabutan siya ni Isagani. Ayon pa sa testigo na si Manny, pagkatapos maabutan ni Isagani ang biktima, tinulungan siya ni Michael. Hinawakan ng biktima habang ginigilitan ni Isagani ang liig ng biktima. Ang buong pangyayari na iyon, lahat ay nakita ng testigo na si Manny kung paano nila pinaslang ang biktima. Pero wala naman siyang nagawa at tumakbo na lamang ito at umalis sa lugar na iyon. Kinaumagahan, nakita na lamang ang katawan ng biktima sa tabi ng dalampasigan at nakahandusay, wala ng buhay. Ayon pa sa mga investigasyon ng mga pulis, nakaplano na ang pagpaslang sa biktima sa oras na iyon. Dahilan sa nakita nila mga mensahe sa cellphone ng biktima at mga salaysay ng testigo. Sa pagpalitan ng mga mensahe ni Jessa at Isagani ay malinaw na may pagtingin ang biktima na si Jessa kay Isagani. Pero ayon pa sa mga pulis ay tinaidor ni Isagani si Jessa na makita silang dalawa ng madaling araw noong September seventeen, two thousand nineteen. Kaya naging pangunahing salarin ang dalawang magkaibigan na sina Michael Orfano, Ambelisa at Isagani, labing pito taong gulang. Ang mga pamilya ng biktima, tanging hustisya ang kailangan nila sa pagpaslang sa biktima.
Pagkatapos ng ilang linggo, hindi inasahan ng mga pulis na kusang loob sumuko sa istasyon ang dalawang salarin na si Isagani at Michael Ambelisa noong September twenty-five, two thousand nineteen. Agad sila isinalalim sa kustodiya sa Bolinao Police. Ayon pa sa mga pulis, inamin ng mga salarin ang ginawa nila sa pagpaslang sa biktima. Salaysay pa ni Isagani, ang dahilan sa pagpaslang niya sa biktima na si Jessa ay kinalat ng biktima sa kanilang lugar o sa social media na siya ay kasintahan nito. Nang malaman ng kasintahan ni Isagani na may relasyon sila ni Jessa, ay agad itong naghiwalay kay Isagani. Kaya doon siya nagalit sa biktima at naisipan niyang paslangin na lamang si Jessa. Pero ayon pa sa pamilya ng biktima, kahit anuman ang ugnayan o hidwaan ng biktima at salarin ay hindi sapat para paslangin si Jessa. Dahilan, minor de edad ang salarin na si Isagani ay isinailalim muna siya sa kustodiya ng D S W D Regional Rehabilitation Center for Youth sa La Union. Habang si Michael naman, nasa tamang taong gulang na kinulong siya sa Bolinao Police Station. Ayon pa sa ina ni Jessa, walang kapatawaran ang ginawa ng mga salarin na ito. Maaaring kung maibalik lamang ang hatol na bitay, ayon sana ang gusto nilang hatol para sa mga salarin na ito. Dahilan, buhay ang kinuha nila, dapat lamang buhay rin ang kapalit nito. Ang hiling ng pamilya nila ay sana makamit nila ang hustisya sa pagpaslang kay Jessa. Sa muli nating pagsasama at pagsubaybay sa ating YouTube channel, huwag kalimutan mag-like, subscribe na sa ating YouTube channel na Marvic Nobel.
I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate.